Naa jud diri, ma'am. Bahala niya.
Lagi. Ayaw gyud palihog. Ako wala ko pero gapangadji ko sige pangadji. Pero kam kamo adi gyud ta mo undang.
Mm. Di gyud ta moundang, ma'am.
Ha? Di tayo tayo mag
Di ta mundang, tama ang gisulti ni ma'am.
Ma'am, kamusta ka karon adlaw?
sige pray. Okay lang.
Okay, ma'am.
Okay.
Si tatay, ma'am.
Kamusta si tatay, ma'am?
Praise God. Okay ra pud siya. Siya ma la, oh, laban lang, mabuhay ang yun siya.
Laban lang ta.
Ano yung sabi niya? Kit?
Ang kita.
<laughs> Istorya pa. Okay na siya, okay na siya.
Okay ra siya.
Nag-pray me and uh, ingon na siya.
Mm.
Di, makagawas na gyud lagi siya. Iko tinuod lang.
Oh, by faith.
Amen. Manifest.
Amen gyud, ma'am.
Amen.
Manifest gyud na, ma'am.
I-manifest gud niya.
Exa- exactly, ma'am.
So, okay ra loko.
Ma-
Ay, okay ra magmangutana mi gamay.
Oh my God, mag-ulan. No, hello.
Kuan ma'am kanang
Salamat ha. Basta ako pirmi ko moagi ko ninyo kay magpasalamat ko.
na oh, salamat po kay ma'am. Ma'am, nabay kanang nasulti si P R D o komento niya about sa pag-endorse ni V P kay Imee?
Sige, salamat. Mm, wala siya nag-comment.
Wala siya nag
Wala siya nag-comment.
but he's aware, ma'am.
Oh, aware na siya.
Okay.
Hmm, kabalo siya.
Aware na siya. Aware na siya. Wala siya nag-comment.
Sa imo ma'am.
Ma'am, pero sa imong opinion, ma'am.
Ah, ako ala lang to, ako itago.
Oo.
Ah, okay.
Ah.
Thank you, ma'am.
Way makakita. <laughs> Thank you, ma'am.
Naa bay message si si former president para sa iyang supporters, ma'am?
Ah, pa, sa mga supporters, eh, nagapaabot siya sa eh, pas- pasalamat o kanang padayon daw, ma, ginaingnan gyud na mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabalo ka the word mabuhay, di ba?
Yes, ma'am.
Mm.
Mm.
Kay ano man na, mabuhay ang Pilipino. Dag, daghang salamat yun daw. Kabalo siya na every time na na ano, naay tao diri.
Yes, every day.
Every day.
Every day.
Hanggang sa dulo.
Every day.
No retreat, no surrender.
Pinagdasal namin ma'am yan, ma'am.
Oh, rain or shine, ma'am.
Rain or shine ta ha.
Rain or shine.
Ma'am, health-wise, okay ra man kasi.
Rain or Okay ra siya.
That's good, ma'am. Kay nag-ampo gyud ni para kay
Okay ra siya kaayo.
Ang sugar, ma'am.
uh, former president.
Okay ra kaayo siya. Okay pud siya. Kay gitagaan man siya og kuan kana ma-monitor na.
Diri tagad siya.
Ah, good.
Tagaan siya og kanang katong something na ma, na ma-monitor.
Thank you kaayo. Praise the Lord.
Okay rin ang lifestyle sa lot.
Ma'am, pwede may mangutana ni Sir Pulong kano siya siya maabot?
Mm.
Wala pa ko kabalo sa exact date. Sige lagi mi og kuan communicate kung kanus-a.
Mm.
O mo anira na siya mo, mo ano siya na pud inyong istoryahon.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Puli-puli ba?
W, ma'am, kay ang uban na discourage nga moboto kay pag ah, ano lagi nila sa
Basta P D P.
mm,
Correct.
Oh, what do you mean na discourage siya?
sa online voting.
Sa online? Nga naman.
Na daw al- alleged um, inconsistencies sa ilang mga votes na after their votes lahi daw kuno ang mogawas. So na yung mga allegations na mahadlok sila basig ilang mga boto di daw kuno ma-count og laing og maadto siya sa ubang candidates.
Oo ba?
Mao ilang
P D P na lang sila ayaw kumpleto ha siya rog mo reflect na wala na shade tong ilahang ano kanila.
mm,
Oh, di, di, di na ko mo kumpleto, sayang kuan ballpen.
Pero yung bitaw nila, i-advise ko no, mag-screenshot. Mag-screenshot sa ilang kuan, ibutaran.
Ah, screenshot. Oh, tama, tama, screenshot. Ah.
Kay para for
Screenshot.
In case ko ang mga
recount, makita.
In case na ano, oh.
maka, makareklamo
Makita man na, di ba? Unsaon man na diri?
Naa man
Pero ni anak po.
Pareho na isulod, di ba?
gud ko'y, ma'am, naa ko'y pangutana, ma'am, concern lang kay ko bitaw, ma'am.
Scan, oh.
Mm.
Kay supporter Duterte jud ko pag abot ni Tatay Digong diri, ma'am, anang Bernice pagkasabado na gyud mi ani ni Alvin.
Usually, bawal yata yun for privacy.
Ako, ma'am, concern ko anang ilang boto bitaw, ma'am, nga
Oo, bawal.
Mm.
Hindi, may nagpapatanong kasi.
niingon gyud diha, ma'am, nga ang ni- diboto sila nine kabuok straight P
Mm.
Doon sa bawal yun, no?
D P unya ang nilabas lagi, ma'am, sila lagi yung France Castro.
Mm.
No?
Dili pa man nato ma, na, maano no, pero kana ganing tikas,
Nag tissues.
Mm.
Mm.
Di man naman.
Mm.
they can only do so much.
Mm.
Yeah.
I am telling you, they can only do so much. Pagka ang pag overwhelming gani ang kuan boto, di, dili wal, dili na, na nila makaya.
Naggawasan, naglabasan ang mga buong Pilipino, mga O F W.
Mm. Tama.
Hindi lang O F W, ma'am.
Ah, kan.
Kami, ako hindi ako O F W. I'm married with uh, Netherlands man.
Mm. Mm.
But I'm uh, sharing my uh, support with Tatay Digong.
Basta
That's good ate.
Ever since in my life, I never, never protest of president.
suporta lang ta.
I never vote. At this moment for Tatay Digong, kasi na-feel ko, ma'am, ang pag, ano niya sa bansa.
Karon lang siya. Hindi naman, miski na ang fore- foreigner, di ba?
Nasaktan ako ba?
Ma, ma-feel man nila, maano man nila, ramdam man nila ang may totoong may leader at at saka wala, di ba?
Oo. Yes, ma'am. Na, nakulong, nakulong siya, ma'am, sa pagtulong sa mga tao.
Mm. Kaya gani ay ang i- paabot niya sa inyo hantod daw karon sakripisyo lang daw gihapon siya sa Pi- sa Pilipina, sa
Imong gibidyo si T M
Mm-mm.
Pilipinas o sa Pilipino. Nya biyaan ninyo, ah, masuko
Yes, ma'am. Yes, no good, ma'am.
Ma'am, hindi namin maiwanan si Tatay
jud ko ninyo, bahala mo.
Okay.
Digong, ma'am.
Mm, ayaw biyain.
Mami
Hanggang sa dulo, ma'am.
Dili gyud, ma'am. Kaya nga,
Mami mo.
Ayaw biyain.
ang tanong ko lang ngayon, ma'am, kailan siya makauwi, ma'am?
Hanggang sa dulo ha, hanggang sa dulo ng laban ha.
Ah, ganito yan.
May positive?
Kailangan natin pa- positive, positive. Itago lang natin yan sa ating dibdib, baraha.
Di,
Mm.
Ma'am, ang pinagtakutan ko lang, ma'am, ba kasi matanda na siya.
Oh, baraha, may may baraha. Na ano, ito ito ang yan ang ano, God will make a way.
Ako, ma'am, nag-post ko.
Wala silang
Yes, exactly.
yes, God.
In Jesus' name.
ta, gawa ito ng tao, gawa ng tao, pero ang ano ng
Yes. Amen.
Amen.
ang gawa ng ang ki- ang gawa ng Diyos hindi na kayang ano, hindi na kayang anuhin ng tao.
Ng tao.
Yes.
Ah, hindi na kayang labanan ng tao o, o baliktarin ang kahit na kanino mang tao, kahit na demonyo ka, 'di ba?
Labanan. Di kaya palitan.
That even the dem-
That's correct.
Yes.
demonyo is acknowledging that there is Jesus Christ.
Yeah.
Mm.
Nasa Bible 'yan eh.
Tama.
Amen.
Kaya, amen.
So, yan.
Ma'am, wala ba schedule si Attorney Kaufman today to meet with him or Ah, that's why.
Naay laing grupo man gud na na, na, na kay nakita na ano ah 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 na ah dili mo ka- katong na ako'y na
Naa ka ganina, ma'am. Di ba mo ka familiar sa ni ay sa faces?
Ah, this the new
ako'y na ah, out of the team upat sila ako na meet.
Yeah. That's why.
So
That's why. Inko na, wala man gud si attorney, ma'am.
Mm.
So we were waiting for him.
ah si ano ah, ma-
Hatag lang siya
Attorney Kaufman raman
magbalik to siya next week.
chances sa lain.
ang
Mm, I see.
Next week ba pero ano to na team of ano na naa nagaadto na everyday.
Thank you, ma'am, ha. Thank you, ma'am, kaayo.
Nakaganiha dire.
Na ako the whole day with diri,
Mm.
Nagtaman
the whole day.
ma'am.
oh.
Kayo pa mi.
Na ami, di man mi familiar kay si Attorney Kaufman, di man niya
Ah.
Oh, ngayon gyapon.
Oo, si ah dili.
gi-disclose kinsa iyang team. But we already saw so many people.
Si si Attorney Kaufman lang man ang pwede ninyo um, ma-interview.
Yeah, exactly, ma'am.
Ah, siya ra pod yata nag-interview.
But no, ma'am, na we are going to be here for Tatay Digong until talaga makagawa siya, ma'am.
Amen.
Amen, gud siya.
I wish this
Amen.
Hanggang sa
month, ma'am.
Yeah.
dulo.
Hanggang sa dulo.
Hanggang sa dulo gyud, ma'am, Literal.
Hanggang sa dulo.
Kay we can't wait to welcome him outside also the Filipino people gyud mag-welcome sa iya, ma'am.
Hanggang sa dulo. Mm. Tama. Salamat ha.
May problema, ma'am.
Mo na ako gyud ang ambot eh maundang-undang. Salamat, salamat and salamat and salamat, salamat, salamat.
Yeah, rain or shine gyud mi diri, ma'am.
Salamat, ma'am. Rain or shine.
Maraming
Ulan ka lang,
Para kay tatay.
salamat sa lahat ng suporta ninyo.
Pilipino kami.
Food, ma'am.
Totoo.